Good afternoon, guys. Ito, nag-lunch na po kami. Ito po si <laughs> eh, si Ronnie. Tapos po lang mag-lunch eh. Eh, <laughs> kilala niyo po yan kung sino yan?
Hindi.
<laughs>
Hindi. <laughs> Hindi.
Si Johnny. Ah, si John. Ito si Jade. Yan, yan.
<laughs>
Ay, ayun po yung dalawa. Ayan.
Artistahin na tayo nito.
Si Eddie.
Si B one tsaka si B two.
Saka si Orlan. Ayan. Eh, iko-close, iko-close up ko po ah. Ayan. May pinag-uusapan sila. Busy-busy sila.
Oh.
B one tsaka si B two.
Hey!
B one at saka B two.
Ayan, si Orlan yan. Saka si, ano, si Eddie. Ayan, si Eddie. Kaway naman di. Yes, baby!
Ay, ta- tama.
<laughs> Ayan, ayan po si John.
O E. <laughs> Orlando si A D. <laughs>
Tapos na po kami mag-lunch, pero ako hindi pa po. Ayan, ayan pa po yung akin. <laughs> Ayan, hindi pa po ako tapos. <laughs> Ayan. Ah, Jay, ano masasabi mo? Busy-busy ka sa trabaho ah.
Oh, busy-busy sa one Facebook.
<laughs> Sabi, ay, ay, si, si Jane nga pala, alam niya na pala yung ano rito, yung, yung ano, hi- wifi.
<laughs> Wala, wala. <laughs> Oh, wifi.
Nakuha niya na yung ano. Eh, kaya meron din siya, busy, busy na siya sa...
Kaya, kaya nga busy kayo. Busy, busy.
Busy na.
<laughs> Busy, busy sa Facebook.
Eh, lalo na itong isang to. Ito, busy.
<laughs>
Wala.
Kumusta ang trabaho mo, Ronnie?
Ayos lang.
Patay tayo nito. <laughs>
Eh, kumusta yung ano, yung, ano, ang tawag din yung mga kasama mo ron? Okay lang sila?
Ay, oo. Tuwan-tuwa nga eh. <laughs> Tuwan-tuwa.
Alright, alright. Eh, lalo na po itong isang to.
Masyadong ano.
Nasa, ito naman, nasa unahan to. <laughs>
Ayan. Wala. Panis. Mabagal yung mga nasa likod.
Nari, narinig niyo yun, guys? Panis! <laughs> Boom, tsakala! Eh, dalawa yan. Eh, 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 sino mo? May pinag-uusapan sila. Eh, awan ko ano negosyo na itong dalawang to. <laughs>
Baka six five.
Eh, ako, ako naman po ito. Eh, hanggang ngayon, di pa ako tapos. Ayan. Eh, nang ano, eh, dahon lang ako saka ano, saka kaldereta na may cheese. Haharap na po ako sa inyo. Ito na po ako. Thank you guys. I love you all. Oh yeah.